Okay. Palyado, ano? Ang linyador, Usok nga yan. Okay. Okay na yan. Amoy langis eh. Amoy langis.
Ngayon ay tinanggal na natin ang cylinder head dahil sa yung puting usok na lumalabas sa tambutso, at dito sa makina naman ay matindi ang palya.
Okay naman.
Tinanggal natin ang kanyang cylinder head nang makita natin kung ano ang pinagmumulan.
Basang-basa ng langis yung ano. Pero itong mga ito okay naman. Pero itong mga ito okay naman. Halos Ito. Mm.
Dahil ang uh, findings natin dito ay kung hindi ang piston ring ay ang liner may tama din.
Puro langis.
Ang liner naman ng ganitong klase sa mga Isuzu, uh, nababaliktad natin ang mga liner nito. <clears throat> Pero kailangan natin dyan uh, ibaba ang makina or overhaulin para matanggal natin ng buo ang liner nito. Sa ganitong sitwasyon ay ayaw na ng may-ari baliktarin ang, ang liner. So ang kailangan nito ay sisirain na lang yung pinaka-liner, papalitan ng bago dahil nagmamadali din siya. Gamit nila ito sa pang-araw-araw na hanap buhay, napakarami ng biyahe. Hindi po pwedeng matengga ng dalawang araw. Ngayon ay kailangan mayari natin ito sa loob lang ng araw na ito. Isang araw lang ang kailangan. Kinabukasan, babiyahe na ulit siya para naman makaipanghanap buhay na ng may-ari. Kaya ang ginawa natin dyan ay papalitan natin ng uh, liner para naman magamit na. At ito nga pala yung aktual ng itsura ng liner pagka ang liner natin ay sira na. Mayroon ng ganyan na gatgat na malalim. Makita nyo oh, sa side ng pinaka-liner niya. Ang mga langis naman ay nasa ibabaw na ng piston. May mga carbon na. Makikita nyo naman yung langis niya. Hindi pa nasusunog. Hindi niya kayang sunugin.
At ito naman yung kanyang mga piston. Makikita nyo, nabunot na natin kung ano itsura ng kanyang piston ring, putol-putol. Pati ang kanyang oil ring, mapapansin nyo, kita nyo na malapad na rin yung ilalim, yung pinaka oil ring niya.
Putol ang ring. Pira-piraso ah.
Sagad na rin siya. Kaya naman yung langis natin nasa ilalim ay umaakyat na papunta sa ibabaw ng piston dahil hindi na niya mapigil ang langis na galing sa ilalim ng makina. Kaya nagkakaroon ng lost compression ang ating makina dahil dyan sa mga piston ring na yan.
Ubos ang oil ring.
Piston ring, liner, barbula, yan ang ating mga pinagmumulan ng lost compression.
Dapa.
Hindi na natin napakita yung pagbunot ng liner na hindi na na ibinaba yung makina. At ang ipapakita lang natin ngayon ay ang pagpasok ng liner na bago. Mano-mano na lang ito natin ipinasok.
Rin natutulog.
At ngayon ay makinis na ang mga liner niya.
Bago yan.
Bago nga pala ito, yung mga pi-, mga liner natin na may, mga ikinabit. Izumi.
Nako po. Iyon.
Izumi liner. At bago natin ikabit ang mga piston
Very good.
Ito siguro accurate, ano kuya?
nito, connecting rod,
Hmm.
Ito.
Yan, yan.
kailangan laging
Temperature, ano?
Ah.
malinis ang loob ng makina.
Yan, okay na. Kabila. Okay na?
Kailangan linisin natin ng maigi para walang masasamang dumi.
Lilinis muna ang mga journal.
Hindi na. Sarap gamitin eh. Yan, tanggalin na kaya natin yung compressor na rin.
Oh, hindi mo na magagamit. Pabigat lang pala yan eh. Akala ko gagamitin mo yan.
Hindi na. Ay, aircon ang pa ba yung nag-iinit na? Ano? Ano ayo?
Pero maganda yan pag naka-aircon kasi pakiramdam niyan lagi. Malamig.
<laughs> Ninong driver. Kunin mo yan, ano, impact. fourteen. Tingnan natin. Kung hindi na abala.
Oo.
Para paras kay Jeric to eh. Jeric Pabay, lagi, lagi rin nag-ano yun.
Yung isang espolon niya ni pinabili ko yung Pulex, hindi ko na alam kung nasan.
Bago. Oh. <laughs> Astig ano. <laughs>
<laughs> Nangingiti si Eyo. <laughs> Bago. Bagong giba eh.
Bago, bago na naman yung gigibay natin yan. Pinasinta na rin natin yung mga bagong barbula natin na ikinabit dito. Bale, ito yung mga bago na yung barbula dahil pinalitan na rin natin yung barbula niya. Mga malalalim na rin yung luma, yung mga luma. Tinanggal natin yan. At pinalitan na natin ang mga bago para kondisyon na.
Ito mo mukha ni James. Bigat pa kaya, pa kaya.
At ito na nga. Ito na unti-unting kinakabit. Na-assemble na natin ang makina. Nakakabit na rin ang mga cylinder head.
Hmm, malapit na mayari.
Konti na lang ay mapapaandar natin.
Ayan na si
At ang sitwasyon sa ilalim, nakakabit na rin ang ating oil pan.
Undo. Ayan o, nag-iigpit na lang ng oh, lobat daw siya.
Inihigpitan na lang ni Undo. At tune up na nga lang din pala ang kailangan nito. At aandar na. Kasama natin dito ang ating mga O J T. Mga O J T tayong mga magagaling nang gumawa ngayon.
Hindi ka magbabomba.
Okay.
Tanggal ni, ni Undo yung hose dun eh.
Aling hose?
Tingnan dyan. May harap.
Yung supply?
Hmm.
Bakit?
Tanggal na kanina. Oh, under na no.
Malapit na.
Lapit na ang gabi. Tayo'y pauwi.
Nagamot agad eh, naoperahan eh.
C S na. C S.
Napinsan ng ano, ng puso,
Okay, start.
C S talaga.
tsaka
C S talaga, forty mil eh.
Yo.
Ano yung tubig?
Sige, sige, sige. Wala na.
Oh, oh! Nandaan na ka, ano? Nandaan lang ang kapatid ko na, kaya. Wala. Yan. Yan.
Mga dating, mga dating laman yan.
Mga nag-aandar, ano? Kaya mo rin.
Dating malakas.
Wala.
dose.
Walang! Yes!
Yes.
Yes, yes!
Tumatakbo daw siya. Bigla loob eh, kaya lumakas eh, umano.
Tumakbo ay minor.
Torse.
Finished product.
Bye! The more!
Hindi, hindi na amoy langis yung usok, no?
Wala na, wala na.
Oh.
Ah, basta na. Wala pa tubig. Wala ba ito reservo dyan? Ha? Meron.
Off. Oh, hindi na yun yung amoy, ano.
Reservo, reservo. Ito reservo. Ito na yun. Ito na yun, ito na yun. Ayan, sir.
Ito yung naka-live natin kanina, umaga. Hindi pa tayo dinidilim ng hapon. Umaandar na. Good. Palit ng liner. Nagpalit ng piston. Bagong piston ring. Yan ang mga ginawa. Valve seal. Palit ng barbula. Ito yung ating mga pinalitan. Ngayon, umaandar na. <laughs> Hindi pa inaabot ng hapon. Ayan, naghuhugas na sila. Linis na lang. Bayahin na daw to.
Finish na, finish na. Radiator, bago. four B E one.